Ayan mga guys, ito yung ilog na matagal na natigil kasi umpisa nung nagkaroon ng lockdown. Ngayon lang naman nagkaroon naman ng pagtuloy-tuloy yung paggawa sang kwan dito, yung Recraft. Ayan, ito na, ginaumpisa na, naging clearing na sila, gumagawa ng kalsada para magkaroon ng pagdaan ang backhoe dito sa ilog. Kasi ayan, oh, napakalalim yan dito. Kaya nagkaroon muna sila ng daanan nila para makalusot yan doon hanggang doon sa baba. Kasi napakalalim yan dito. Kaya nag-standby muna yung forklift. Ah, yung forklift, yung backhoe na tinatawag. Ayan, ayan yung driver. Pahinga muna sila. Napakaraming isda yan dito mga guys. Pagkakalalaki ng mga tilapia dyan sa ilog, oh. Ayan. Ayan mga guys, uh, tuloy-tuloy yung paggawa dito uh, para sa paggawa ng Recraft dito. Ayan, tuloy-tuloy yung project sa ating government. Ayan, oh. At uh, kasi dito guys, uh, pag nagkaroon ng uh, bagyo, grabe ang baha dito, bumaba dito sa lugar namin. Kaya ngayon, uh, tuloy-tuloy naman yung paggawa sa ating gobyerno rito na inaayos yung ilog para magkaroon ng maganda. Kasi makikita yung mga guys ang mga ilog dito. Dito kami dati na kumukuha ng mga isda. Malinis ang kuwan dito ilog. Napakaganda. Kaya lang ang nakakatakot dito pagka nagkaroon ng uh, bagyo, ang lakas ng kuwan sa tubig, umaapaw sa diyan sa dinadaanan ng backhoe. Ayan, oh. Nakakatakot yan dito. Ayan. Kasi uh, hanggang doon sa baba ang ginagawa yan dito para magkaroon ng Recraft. Ayan, nag-clearing uh, sila para makadaan yung mga backhoe.
Yan mga guys, oh, uh, clearing talaga ang ginagawa nila kasi hindi man makapagtrabaho yung mga tao dyan pag hindi nag-clearing. Unang-una, napakalalim ang tubig dito. Hanggang dibdib ang tubig dyan. Kaya ginagawa, clearing muna para mas mabilis ang kilos. Ang ganda ng avocado, oh. Laking puno ng avocado. Kasi doon sa baba guys, nandun yung kadugtong sang dito sa Recraft. Kaya ito naman, uh, tuloy-tuloy po uh, kanila. Uh, tuloy-tuloy naman yung doon pagdugtong sang Recraft. Ayan. Kaya napakaganda ngayon kasi inayos talaga yung ilog para maganda yung daloy sa tubig. Kasi dito nakakatakot dito pagka uh, magkakaroon ng bagyo, pag tag-ulan, malalim ang tubig dito. Nagkakaroon ng baha. Yun ngayon, uh, nagkaroon naman, tinuloy-tuloy naman yung pag-recraft, kaya napakaganda. Maganda talaga yung uh, tinuloy sang tinuloy naman yung project sang gobyerno. Ayan. Nililinis muna nila. Kaya mga guys, ang ganda talaga tingnan, no? Kung malinis ang uh, dinadaanan niya. Ayan. Na, maganda talaga kasi nag, pag nagkaroon na talaga ng tawag dito Recraft, maganda yung daloy sa tubig. Uh, clearing muna siya. Kasunod naman yan kasi pag nagtapos clearing, eh magkukuha na sila yan, mag uh, tawag dito yung mag-aasintada. Mag, siyempre maghuhukay muna sila dyan para uh, pag asintada, pagbuhos nila na tinatawag. Ayan, napakagandang project talaga sa ating gobyerno. Uh, pinapaganda talaga yung mga ilog. Tsaka dito, napakaganda rito kasi malinis ang ilog dito. Dito kami kumukuha ng mga isda, lalaki ng mga tilapia dito. Malinis ang ilog dito. Walang basura. Kaya lang siyempre pagka nagtag-ulan na magkakaroon ng mga bagyo, lumalalim dito, umaapaw dito sa dinadaanan sang backhoe. Kaya nakakatakot, malakas ang tubig.
Tuloy-tuloy ang pag-asinso ng Pilipinas. Ayan. Linis-linis muna sa kanyang dinadaanan. Yan mga guys, oh. Uh, linis na linis talaga yung ilog yan. Clearing ano?
Ipapakuran nila ganito eh.
Oh, kasi maganda kasi pagka nagkakaroon ng uh, Recraft, mga saging na maraming buto. Uh, mga talahib, tinatanggal muna. Napakaganda project ng ating gobyerno kasi uh, pinangangalagaan talaga yung kapaligiran sa atin, iwas din sa mga baha. Ayan. Eh, sayang. <laughs> Sayang lang kasi yung mga ito kasi mga pakol, yung mga maraming buto na saging. Yan ang kagandahan sa mga bako guys. Oh.
Galing-galing ba? Mawawala na itong tubig na to.
Oo, kasi linis na.
Oh, may Ah, ah, ah. Ayun, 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 ayun,
Baka kubra.
nawala na. Ah, paniki.
Ah, paniki.
Ayan ang ahas, ayan. Ayan oh. Ayan oh. Ay, oo, ayan doon oh. Lon, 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 lon. Doon ah.
Ay, oo nga. Kubra.
Hindi. Aba, papunta yung sa atin.
Mabait yan.
Sa atin ang punta niya, batuin niya na.
Hindi yan, cobra. Sting.
Hindi, hindi ba kubra?
Biya eh. Biya eh. Ang galing ng ahas, no? Kahit pa din naakit, no? Ayan.
Ayan guys, may mga ahas dyan, oh.
Wala.
Ayun, ayun, ayun na siya, ayun na.
Ah, ayun, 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 ayun.
Ayun na.
Ayun. Daming sarapol dun, oh. Tatamig pa.
Ikaw ah! Batuhin mo! Batuhin mo si Jay!
Ayun mga guys, ah, nag-widening sila rito, nag-clearing sila. Kasi malapit na yung uh, dugtong sang Recraft. Yung kabila lang.
Mamaya may nabuti na, no?
Ayun mga guys, uh, bababa siya, gumagawa, gumagawa siya ng kanyang daanan, no. Tingnan nyo. Ayan. Ganyan pala pag gumawa ng daanan, linis muna para makababa. Kasi nandyan yung dugtungan mga guys sa dulo lang. Kasi uh, magre-recraft sila. Ayan.
Ah, ito wala.
Ayan mga guys, ah, nakaangat yung puwit niya, oh.
Kasi kasi kaya kayo doon, napakalayo ng babayaran nga.
Ayan guys, ah, bumababa na. Oh. Ayan. Bababa yan papuntang ilog.
Hindi maglalaman ng maganda, nakalutang.
Ayan guys, ah, maatras siya oh. Ayan. Ayan mga guys, ah, nakasakay sa backhoe yung isang helper para yung isang helper nagtatali din dun sa mga wire kasi hindi sila makababa. Ayan, ayan, ayun na isabit na. Tuloy-tuloy na yan. Ayan, inaayos nila kasi delikado kasi, kuryente kasi. Ayan, tinatali nila doon para lalo umangat. Hmm. Ayan mga guys, uh, tinatanggal nila yung nakabara dyan para bumabaw na yung tubig para makababa na siya. Ayan yung backhoe. Oh. Hmm. Kasi yan, bababa siya dyan mga guys. Kaya gumagawa siya ng kanyang daanan. Ayan. Para makababa.
Nandiyan sa dug ang dugtungan niya kasi nandiyan lang sa may mga saging sa dulo ng kanyan. Nandiyan yung dugtungan niya. Kaya ito, tuloy-tuloy na yung pag-recraft nila. Uh, nag-widening muna sila, naggawa ng daanan para maka-clearing, para malinis yung pagdaan nila. Ayan. Okay guys, uh, patuloy ko na ito sa lahat ng mga subscriber ko. At, at kain muna si Papa Lon. Maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa akin sa walang sawang pag-suporta sa akin, sa mga hindi umiiwan. Ayan, maraming salamat sa inyo. Ingat po at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!